Eh mga guys, nandito na ako sa Baguio City mismo. Sa pinakasyudad nila rito. Dito ako bumaba. Galing ako doon sa Quirino. Doon sa bahay sa aking pinsan, sa aking tiyahin. Ngayon, lakad-lakad muna tayo rito para maipakita natin sa inyo yung kagandahan sa Baguio City. Ayan. Ito yung mga jeep na biyaheng Quirino. Ayan. Lakad-lakad muna tayo rito. Ayan. Kasi dito guys, hindi na ako nag-ikot kasi pauwi na ako ng Maynila ngayon. Ayan, dito na tayo, naggala-gala muna tayo sa gabi. Yan. Napakalamig rito sa Baguio City. Kaya lang, masarap sana magbakasyon pa uli, madagdagan yung bakasyon. Kaya lang, eh, walang oras na. Kailangan na umuwi ng Maynila para tapos na rin yung bakasyon. Kaya masarap sana magbakasyon pa kung matagal-tagal pa eh. Hindi na eh. Kapos na yung oras natin magbakasyon. Oh, ayan oh. Makikita nyo mga guys yung kagandahan dito sa Baguio City. Malinis ang kwansang Baguio City mga guys pag nakapunta kayo rito. Napakaganda, disiplinado mga tao dito. Hindi ka basta-basta rito yung magtapon ng mga basura, madadampot ka rito. Yung mga mapapansin yung mga dinadaanan natin dito. Yan, malilinis. Yan, oh, ang ganda oh.
Ayan mga guys, akyat muna tayo bago umuwi ng Maynila. Akyat muna tayo rito para maipakita natin sa inyo. Yan o. Ang ganda ng kanilang mga tawiran dito. Overpass na tinatawag. Hindi na nga ako nagpahatid doon sa terminal ng mga bus kasi alam ko naman dito puntahan na kasi pabalik-balik na kami rito ng isang araw pa. Kaya mga guys, oh. Ayan. Ang lalaki ng mga mall dito pero dito muna tayo. Nakakahingal dito pag mga baguhan kayo kasi nung dumating ako rito, ang sakit ng mga binti ko. Halos hindi ako makalakad mga guys nung mga nakaraang araw pag unang dating ko rito. Kasi napakataas yung mga dinadaanan. Matarik yung mga dinadaanan namin papunta doon sa bahay ng aking tiyahin. Pero sa mga mahihilig sa adventure, maganda to. Magandang lugar ang Baguio City, napakalamig. Saka mura lang mga pamasahe guys pag gusto niyo pumunta ng Baguio City. Mura ang pan dito pamasahe. Mahigit na 630 ba yun yung binayaran ko. Ayan, tara at samahan niyo naman ako at tayo maglalakad papunta doon sa terminal sa bus kasi pauwi na ako.
Yeah.
Kaya mga guys, yung amin na aking dinadaanan dito, kung mapapansin nyo naman, ayan, napakaganda. Ang sarap gumala dito. Kaya lang, wala na akong oras na gumala pa rito, tapos na rin yung aking bakasyon. Kaya nandito tayo sa kanilang public market. Kaya mga guys, napakaganda. Kaya nga pala, sa shoutout din pala sa ating kaibigan na si Buknoy Palaboy, yung isang kasama ko rin na vlogger. Ayan, shoutout sa iyo, idol. Ayan, andito si Papa Lon ngayon sa Baguio City. Ngayon pauwi na ako ng Manila, idol.
Dito, napakasarap maglakad dito. Ito yung mga daanan mga guys, oh, ayan. Ito nga pala yung public market nila mga guys, kasi sobrang laki itong public market para sa Baguio City. Kaya lang hindi natin pwede ikutin na ito dahil pauwi na nga ako. Wala na rin oras. Habang naglalakad ako papuntang terminal, pinapakita ko lang yung lugar ng Baguio City dito. Nandito tayo ngayon sa sentro ng Baguio City. Napakaganda. Yan mga guys, makikita mo rito na napakalinis talaga. Napakalinis ng lugar sa Baguio City at magandang pasyalan. Kaya lang hindi natin naubos yun na ilang lugar lang yung makikita nyo dyan sa aking vlog. Baka yan, kung ilan kasi hindi natin maikot yung buong tawag dito yung Baguio City kasi kapos nga sa araw. Ilang araw lang ako rito. Yan, akyat muna tayo rito para maipakita natin sa inyo. Ayan. Tapos bababa naman tayo dyan. Oh, ayan oh, napakaganda. Oh, ayan. Ito yung Baguio City mga guys. Napakalamig ng lugar dito ngayon. Ayan. Ito yung mga kuha nila, yung mga Christmas decor. Ayan. Ngayon, bababa tayo para maglalakad naman tayo dito. Ang ganda oh. Yan, namamasyal si Papa Lon. Ayan, akyat naman tayo dyan sa taas mga guys. Para pakita natin sa inyo.
Kaya mga tao rito, busy busy. Maganda sa rito dito sana guys kasi may kwanto yung night market, kaya lang hindi lang ako namasyal kagabi. Yan, ito yung view ng Baguio City, yan. Medyo madilim na kasi. Eh mga guys, bababa tayo, papunta tayo doon sa terminal na. At lumagpas na kasi ako kaya hindi ko na lang pinakita sa inyo. Yan. Ang ganda ng lugar sa Baguio City mga guys, napakalinis. Yan. Tumatawid tayo rito. Yan, sarado pa yung kanila rito. Ayan, ang ginagawa pa oh. Ayan. May mapapansin nyo rito mga guys, napakalinis yung syudad sa Baguio City. Napakalinis, ang ganda. Wala kayong makita rito ng mga kung anong mga nagkakalat na mga basura. Maganda. Ayan, paakyat ako doon papuntang terminal. Ayan. Ito kasi dito may night market kasi dito. Yan mga guys, napakita natin si Green Soldier. Nakikita lang natin sa YouTube din, kapwa natin vlogger.
Sige, kuya!
Yan si Green Soldier. Ayan, ang Green Soldier. Ayan guys, naglalakad kami ni Green Soldier, oh. Ayan, si Green Soldier, oh.
<laughs> Ayan, si Green Soldier sa Baguio. Shout out kay Green Soldier. Ayan. Ating kapwa ang vlogger din. Supportahan nyo rin yung kanyang YouTube channel. Sikat na sikat to si Green Soldier. Ayan. Ayan mga guys, ito, night market nila rito. Ito, taga Maynila din to. Parehas na kami pauwi ng Maynila. Ayan. Maglalakad-lakad tayo. Maganda rito hanggang magdamag ata to yung kasi noong isang gabi ay hindi ako sumama sa mga pinsan ko. Saka sa mga pamangkin ko. Namasyal sila rito. Kasi kwanto tawag dito yung night market. Ayan o.
Hello, ngayon yatang gabi.
Mga guys, ito naglalatag ng mga paninda dito kasi mayroong night market dito. Ayan. Busy-busy rito yung syudad sa Baguio City. Ayan, napakaganda. Simbahan din pala yan doon sa taas mga guys, oh. Ayan.
Nakita mo na si Batman sa personal. Ayun, nakita mo na?
Ayan guys, busy-busy talaga itong kalsada to. Busy-busy, ang daming mga tao ngayon naglalakad dito. Gawa nga ng nagkakaroon ng night market. Ayan. Maraming paninda dito ngayon. Ang sarap pa sana gumala, kaya lang tapos na rin yung ating bakasyon, kaya hindi tayo makapagala ng maayos. Next time naman, at December, akyat naman ako dito sa December. Ayan. Ayan yung mga strawberry mga guys, oh, ang daming strawberry, oh. Ayan.
Strawberry, sir.
Ayan mga guys, masarap maglakad dito sa Baguio, napakalamig. Oh. Turistang turista si Papa Lon. Ayan. Ayan mga guys, napakaganda.
Malamig na, malamig mga guys. Ayan. Sarap dito lakad sa gabi kasi napakalamig. Baka dito mapapansin mo parang halos na rin mga Tagalog na rin yung karamihan nagsasalita dito kasi iba't ibang klaseng, iba't ibang lugar din ang pumupunta rito. Ayan. Ay, dito pala ako, naligaw na rin tuloy ako kasi dito muna ako maghanap ng masasakyan ko rito. Ayan mga guys, oh, yung Solid North na ating sasakyan dito. Pero hindi yan ah. Maghahanap ako rito kasi siyempre hindi ko alam yan kung anong biyahe niyan. Maghahanap muna tayo papuntang biyaheng Cubao. Maganda rito guys. Pag nakapunta kayo rito sa Baguio, napakalinis, napakalamig. Hindi nagkakalat yung mga basura dito. Napakalinis.
Pumara sa
Ngayon, dito tayo, maghahanap tayo dito ng masasakyan. Ayan, dito tayo. Ayan, maghahanap tayo.
Yan na, kuya. Ay, ganito no.
Ayan.
Ah, nang mapan man. Basta mapan oras na mapan.
Ayan, wala akong makita rito masakyan ah. Hindi ko alam kung saan yung Solid North dito mga guys.
Bakit? Bakit?
Ah, ito. Ayan, dito pala Cubao mga guys. Ah. Dito tayo sasakay ngayon sa Solid North. Ito rin sasakyan namin ng isang araw. Cubao. Ayan, dito tayo sasakay ngayon para uuwi na tayo ng Maynila. Ayan. Okay guys, sa lahat ng mga subscriber ko, maraming salamat sa inyo. Ingat po kayo at God bless. Hanggang dito lang muna. Bye-bye!